Eto na mga kabasketball, PBA ipapatupad na ang no height limit sa kanilang mga imports. Kai Sotto gustong kunin ng isang Japan B-League team para maging kapalit ng kanilang naturalized player. At ano kaya yung magiging advantage at disadvantage kung hindi magiging teammate ni Kai Sotto si Yuki Kawamura sa susunod na season? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, sa naging balita ng Tiebreaker Times ay naianunsyo na ng PBA na magkakaroon ng ilang pagbabago sa 49th season ng PBA na magsisimula na ngayong August. Una na nga dyan, yung format ng kanilang conference, tatlo pa rin yan pero mauuna yung Governor's Cup, susundan ng Commissioner's Cup at Philippine Cup. Ibig sabihin mga kabasketball, dalawang magkasunod yung conference na may import itong PBA. Ang masakit lang dito mga kabasketball, uunahin nila yung Governor's Cup na merong height limit na 6'6" sa kanilang mga import. So ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin yan mga kabasketball, hindi ganoon kalaki yung magiging tsansa ng mga independent team gaya ng mga Rain or Shine, Blackwater na magkampiyon during that time, no? Kasi yung magcha-champion diyan sa Governor's Cup, yan yung lalaban, yung dalawa, no, sa East Asia Super League. Kasi kung mauuna sana yung no height limit, which is mangyayari sa Commissioner's Cup, posible na manalo pa yung Rain or Shine, no? Yung mga independent team na gaya niyan. At pwedeng sila yung mag-represent ng PBA or ng Pilipinas diyan sa East Asia Super League. Patungkol naman dito sa ating pambatong si Kai Sotto, meron kasi akong nabasa mga kabasketball na sino raw yung team na nag-o-offer kay Kai ng ganoong kalaking halaga diyan sa Japan B-League. So bukod sa Yokohama, papangalanan natin yung isang Japan B-League team mga kabasketball na nag-o-offer kay Kai. At yan nga ay itong kupunan ng naturalized player ng Japan, former NBA player na si Nick Fazekas. Yang team ng Kawasaki Brave Thunders. Marami na silang ginagawang improvement mga kabasketball. Kumuha na sila ng foreign coach. Etong si Neno, no? Si Coach Neno, si Ronen Ginsberg, na napakarami ng mga achievement na nagawa para dyan sa Czech Republic, no? Na i-qualify niya sa Tokyo Olympics. Yang kupunan na yan. Tapos pumasok din sila sa second round ng FIBA World Cup. Yung team niya rin ay nakapasok sa championship. So overall mga kabasketball, maganda itong magiging sistema ng Kawasaki sa susunod na season ng Japan B-League under Coach Neno. Nakuha na rin nila itong si Roscoe Allen, yung import nila na pinakamaganda yung naging performance last season. 15 points, almost 7 rebounds, 2.3 assists at 1.1 steal per game. So 6'10 to mga kabasketball, kaya kung dyan mapupunta si Kai, solid na kagad yung ilalim nila. At patungkol naman sa mga local player nila, ito lang yung napansin ko, no? Yung pinakamataas na assist na mayroon yung mga local player nila ay 3.8 assist lang per game. Yun ang mabigat doon mga kabasketball. Walang katulad ni Yuki Kawamura na ang average ay 8 assists per game. So ano yung magiging disadvantage niyan kay Kai if ever na dito siya sa Kawasaki mapupunta? Wala nang easy basket. Wala nang masyadong easy basket gaya ng mga alley-oop, 'di ba, ng mga drop pass, yung mga pass break na pasa ni Yuki Kawamura na nagbibigay kay Kai ng napakadaling pagpuntos kasi inihahagis lang eh. 'Di ba? Magaling mag-create ng play etong si Yuki Kawamura. Ngayon mga kabasketball, ang advantage naman yan kay Kai, como ang mangyari diyan, malamang most likely mga low post, mai-improve niya naman yung skills niya, no, diyan sa ilalim na alam naman natin na kailangan niya din. So yun mga kabasketball, antabayanan natin yung mga susunod na balita. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.